Magandang umaga mga kaibigan. Ha? Nakakapagod yung maglakad. Ayun o. Oh. Lakad mo tayo mga kaibigan. Punta tayo sa ano, sa panghuling araw ng works natin mga kaibigan. Ito kasi yung daan na ano, na malapit, no? Bali, shortcut ho tayo. Lumalim lang itong mga daanan dito, gawa nga sa ano, no? Paghakot ng mga kahoy. Ito. Yan. Yung mga malalalim na to, uh, dinadaanan to ng tubig. Yan. Bali itong area na to, nabili na ito ng ano, ng ano, ng congressman. Itong banda. Yan. Akyat tayo mamaya dyan sa may ano, sa may hagdan na ano, maliit. Yan, mapapansin natin yun, no? Bali ni-script lang to para gumanda yung ano, mapaglagyan ng farm, kasi farm yung project dito ng ano, ng congressman dito sa ano, sa Ilas. Ito sinasabi ko na ano, hagdan. Ha? Ito yung ano, ito yung lote ng ano, ng congressman na kung saan ano, ito yung papatayo ng manukan. Yan, pansin natin sa taas, mga ano, may mga poste na, no. Yung iba na sunahan doon, may nakalagay na na ano, na cyclone wire. Ah. Malayo pa to mga kaibigan yung lalakarin natin, no? Almost mga ano to, mga forty-five minutes yung lakaran. Kaya nga ako dito tayo dumaan. Doon tayo kanina galing sa kabila. Doon. Mamaya pagdating natin doon sa baba, shortcut na tayo dyan. Kasi ma'am, maputik kasi yung daanan dito mga kaibigan. Ito banda. Maputik yan.
Yan. Flat na yung parte ng lupa dito. Gawa ng yung congressman dito, may sarili ho siyang ano, no, bako. At saka ano, at saka payloader. Kaya flat yung nilalakaran natin ngayon. At ito yung sinabi ko, no. Ayan, mayroong may harang na na ano, na cyclone wire. Yan. Ha? At nga pala, no, papasalamat tayo dahil ang ganda na ng panahon ngayon. Araw ng uh, Huwebes. Yan. Ayun, no. Yung mga bahay na sa unahan. Ayun, oh, bahay na yun, oh. Oh. Yun. Sana magtuloy-tuloy pa itong ang, ano, ang uh, ganda ng ano, panahon dito para para sa ganun hindi na mahirapan yung mga mag-aaral, no, dito sa paglalakad. Kasi mamaya ipakita ko sa inyo mamaya kung gaano kaputik yung ano, nilalakarin natin sa unahan mamaya. Ito, umpisada pa lang ito mga kaibigan, no. Yan, umpisada pa lang ito. Maputik ito mga kaibigan, lalo na sa, sa baba mamaya. Ganito kaputik yung daanan dito. At sana magkaroon din ng proyekto yung ano, no, local government ng Montalban na ma ano to, na ma-flat at malagyan nila to ng ano, no, kahit mga graba man lang. Kasi mga estudyante rito mga kaibigan, bago pa man pumutok yung alas singko, alas kwatro pa lang nag ano no, nagagayak na yung mga estudyante rito kasi minsan may mga klase kasi uh, six thirty yung starting ng klase rito. At nauwi sila ng mga two P M ng hapon. Medyo matigas na itong parte yung dinadaanan natin. Yan, nakasuot ko tayo ng bota. Kalbaryo dito yung daanan ng mga kaibigan. Yung mga motor na napasok rito, dapat yung gulong ninyo may ano, may malalim na uh, spike. Kasi ganito kahirap, ka, ano, kahirap yung ano rito, yung daanan.
At ito lang yung ano no, lugar ng kalsada rito na medyo maayos na. Nung lumagpas na tayo doon sa may pinakamaputik na dinadaanan natin, natin kanina no, mga kaibigan. Kasi dito dito namin kahapon ano, nasilayan yung mga nag ano, mga nag uh, <clears throat> bubulldoze ng ano itong lupa para mapatag. Tingnan yung ano, tingnan yung ano ko. Yun. Yung suot ko na bota. Nag-iwas na nga tayo niyan mga kaibigan. Pababa na to, malapit na tayo sa ano na, sa uh, pinagtatrabaho natin. Malapit na. Bali palusong na to mga kaibigan. Yan, at yung mga bahay dito, mga uh, may mga distance. Kasi itong lupa lang sityo na to ng Elas, Dumagat ang dating mga ninuno na nakatira dito. Kaya mapapansin mo ninyo mamaya ipapakita ko yung ano, yung signage na kung saan ito talaga yung uh, pin, pinagmamay-ari talaga ito yung mga Dumagat na mga ninuno. At nung dumating pa yung mga ano rito, mga uh, taga Aklan, parte ng Libacao, basta sakop rin ng Aklan. So kasi pag-alisan yung mga ninuno ng uh, Dumagat sa lugar na ito dahil atakot sila dahil sa nga ang araw sa lagi nilang nakikita na may itak na mga uh, sabit-sabit yung mga tao na mga taga Libacao. Kasi alam niyo naman mga kaibigan no, kahit apansin nyo pag kayo gumawi ng parteng Libacao, Madalag yun, at hanggang doon sa may Agbatuan, Manika, Kabaya, lahat ng makakasalubong ng mga tao roon na mga matatanda, babae man o lalaki, puro mga ano yan, puro mga sakbit yan ng mga itak dahil sa ano nila, sa kultura talaga nila, eh ganun yung ano nila, yung tawag rito, uh, kinasanayan no, dahil baka malay nyo may mga tao talagang mga ano minsan uh, mga iba-ibang mga pag-uugali, kagaya ng mga ano na yan, yun. Kaya may mga uh, itak yan. Yun ang simula kung bakit ngayon wala na tayo halos nakikita ritong uh, ninuno ng Dumagat na napa uh, lagi rito sa ano, sa lugar na to. Bagaman andun sila sa baba na no, sa baba. Andun sila ngayon sa may parte ng Puray o sitio o barangay o ano man yan. Dahil hindi, hindi naman ako matagal dito sa lugar na to. Kaya mas mga naririnig ko, base lang naman doon sa mga na ano ko, mga naobserbahan, ganoon ang ano rito. Ayun, yun yung pinag, pinagtata, pinagtatrabaho natin, makikita na natin dito mga kaibigan. Ano, yung attic house na yan.
Ah, yun, kita na natin dito mga kaibigan. Yan, maambon nga lang. Ito yung access na daan na papuntang Bulacan. Yan, hindi pa masyado na na-develop. Matatanaw na natin dito yung ano, Manila, yan, Quezon City, Makati. Yan. Yan, mga building yan mga kaibigan. Yan, mga building. Ah, habang tumatagal tayo rito mga kaibigan, halos hindi na tayo nakakaramdam ng pagod, no? Kasi nung una at pangalawa, pangatlo, medyo susurrender ako sa lugar na to gawang ang sobrang layo at napakatarik yung ano, yung kalsada. Pero ngayon medyo medyo napagtanto ko naman na medyo na unti pa unti-unting nasasanay na rin yung paa ko, yung pangatawan ko, paglakad, pagsakay ng kabayo. So yun. Ito lang yung mga moment na nagustuhan ko rito sa lugar na to. Uh, halimbawa na, na, na mapunta man ako sa ibang lugar. So ito eh, ano, uh, memories ko, no, sa mga nagiging adventure ko sa iba-ibang lugar na mga napupuntahan ko. Lapit na tayo doon sa site kung saan ay doon tayo naka, ano, naka-assign mga kaibigan. Na tumakyat nga pala ho tayo dito, no, parte sa may ano na to, sa may taas ng lugar na to, no, dito. Uh, nag uh, I mean, gusto ko lang kumuha ng talagang signal, no, kasi nung nakarang araw may nakita ho tayong bata rito, babae, no, dito na nagpapasignal. So ngayon wala. Walang signal dito mga kaibigan. So baba na tayo tayo mga kaibigan. So yun. Ah, ito talaga buhay mga kaibigan. Minsan hirap, minsan sarap. Kaya enjoy lang tayo mga kaibigan. Yan. Nakakapagod man, nakakapawis man. So ayos lang naman mga kaibigan. So yung mapapansin natin dito, maganda na yung uh, kalsada rito. Yan. Mga ganito sana, no, para yung mga estudyante, mga mag-aaral, hindi sila, hindi sila mahirapan sa paglalakad papunta school. Yung school mga kaibigan, para sabi ko sa inyo, ando pa sa baba. Malayo pa. Pag akyat pa natin ng konting akyat dito, pagbaba, doon na, doon na yung pinaka uh, school ng elementary ng Makaingalan at high school ng Makaingalan. So imagine niyo mga kaibigan, nung nanggaling tayo roon kanina is alas siyete. So ngayon, time check, seven forty-six na. Ibig sabihin, forty-five minutes yung nilakad natin, sobra. At hindi pa natin na talagang nararating yung site na pinagtatrabahuhan natin mga kaibigan.
Dito na namin naabutan kahapon yung mga bulldozer. Itong parte. Dito sila nag-operate kahapon. Binubungkal nila itong parte na to. Yan. Tanging hanap buhay dito mga kaibigan, paghakot ng kahoy, gaya ng mga tablon, karga-karga do sa may uh, kabayo, no? Yun ang hanap buhay nila rito, pangunguling, diskarte. Yung iba, uh, mga may mga tindahan, tindahan yung iba, may mga ano sa baba, may mga trabaho, no? Nababa sila araw-araw. Yung iba naman, uh, doon na naman lagi nagsistay in. Kasi ayun na nga, makikita nyo yung hirap ng kalsada. Ha, mga kaibigan, napakapagod. Pero okay lang naman, no? Kasi malapit lang naman yung ano natin. Ayun, no, yung attic. Nakikita na natin dito mga kaibigan. Ayun na, ayun, no. Yun, yun yung attic na pupunta natin ngayong araw. So wala pang alas otso. At ngayon, ipapakita ko sa iyo, sa inyo yung signage o uh, <clears throat> board, oh, na kung saan talaga ay mga Dumagat ang tanging nagmamay-ari ng mga ninuno sa lupa, sa lupaing ito. So yan, makikita nyo mga kaibigan. Ito ang patunay. Yan, oh. Oh. Oh, yun. Ito, oh. Yun mga kaibigan, ang sinabi ko sa inyo na Dumagat dito yung mga ninuno na dating original na nagmamay-ari sa lugar na ito. Kasi yung mga Dumagat eh nag, parang nagmumula yata sa Eta o Aeta ang mga pinagmula ng kanilang mga lahi, mga kaibigan. So hindi ko nakita rito yung kabayo naka kasama ko. Sa kaya nilagay. Dito kasi usually nilalagay yung kabayo sa mga madamo ng parte na to para makakain sila ng damo, no. Yan. <sighs> Malayo na yung narating natin mga kaibigan. Saan kaya yung kabayo na nilagay ni ano, ni Ryan dito? Bali, hindi nga ho tayo naka, ano, no, nakadala ng kabayo dahil hindi ho sa atin yung kabayo na sinakyan natin ng ano, ng mga ilang araw na pumasok tayo sa trabaho mga kaibigan.
Sarado yun oh. Sarado yung ano ni Boss Jolo. Dito na tayo mga kaibigan. Sarado. Anong nangyari? Bakit sarado? Nakalak. Wala yung kabayo rito. Sarado yung ano. Anong nangyari? Sarado. Nakapadlock. Nako, sayang yung oras ko rito. Ay, nakapadlock nga oh. Bakit kaya? Ay, nako. Mga kaibigan, no, dito na ho tayo sa site kung saan dito tayo nagtatrabaho. Patapos na itong araw yung gawa natin. Pero bakit ganito yung ano? Sarado yung ano niya. Yung problema ngayon. Ayaw ko lang kung darating ngayong araw. Ano na yun? Walang sinabi kahapon. Dapat nagsabi siya kahapon eh. Kasi ngayon inaasahan ko na ano eh, na tatapusin namin yung gawa. Pero baka na-late lang siguro ng mga kaibigan. Yan. Yung kasama ko na si Ryan na may kabayo, wala rin, wala rin dito siguro. I think bumaba. Ah, bumaba nga. Ito may ano eh. May daan ng ano eh. May bakat yung ano eh. Ng kabayo rito. Bum- bum- bumaba nga siguro.
So, yun. So sa mga hindi pa nakasubscribe sa YouTube channel ni Stoneworks T V no mga kaibigan, so please subscribe no mga kaibigan. Uh, maraming salamat ho. At sa mga susunod na mga ano natin, vlog natin, update ko po kayo. At thank you so much.